Gusto mo ba na habang you're having a good time with your family, eating ice cream, 'di ba, nasa park or kahit saan man, and still, pwede kang kumita sa online kasi nga dala-dala mo naman yung cellphone mo na may load. So, why not pagkakitaan mo yan? So, beautiful soul, by the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark, and today, isi-share ko po sa inyo paano ba na sobrang dali lang po niya as long as masipag ka. So, kung tamad ka po, skip this video na. Ayan, so, hello beautiful soul. So, nung natutunan ko to, napag-aralan ko, kumita din ako ng 6 figures. And alam ko, gusto mo din kumita on the side, maliban dyan sa sahod mo. So, why not subukan mo siya? As we always say, no pain, no gain. Ayan, so, sarap. Gusto mo ba yon na habang naglalakad ka, di ba, pwede kang kumita? So, beautiful soul, all you need to do is copy-paste and mag-set ng appointment dahil po provided na lahat and ikaw na lang yung kulang para pag-aralan mo siya. And once na matutunan mo siya, madali na lang siyang gawin, lalo na kung masipag ka talaga. So, the time is very flexible. Ibig sabihin, kahit anong oras pwede siya gawin. And kung kailan ka lang may available na time and free time. To know more, to learn more about it, para ikaw na din yung pwedeng kumita ng 5 to 6 figures every month na dahil sa DTW system as virtual associate, natulungan na din talaga ako dito. Dahil lang sa pag-online, mag-comment ka ng yes para magkaroon ka na din ng extra income, alternative income na pwede mong magawa kahit sobrang busy mo. Mag-comment ka ng yes. See you!